Tignan mo nga yung sarili mo! Ang dungis-dungis mo! Iyak-iyak ka pa dyan. Umalis ka na! Umuwi ka na sa bahay!
Yes, Miss Secretary, good morning. Okay. Just tell the board that after five minutes, we are going to start the meeting, okay? Okay, thank you for the updates. Guys, babe, hindi muna ako makakasama sa inyo sa gate, ha? I just need to go in the office. Kailangan ko na kasi pumunta doon sa office eh, para sa meeting.
Okay, babe. No worries.
Okay?
Sunduin mo ko mamaya, ha?
Ingat kayo, guys.
Anak!
Anak, baon mo naiwan.
Who's that? Is that your mother?
Oh my God. No, she's not my mom. Yaya ko lang siya.
Di ba sabi mo, nasa States yung mama mo?
Nasa States nga yung mama ko. Yaya ko lang siya. Anak lang yung tawag niya sa akin. Sige, girls. Mauna na kayo. I will talk to my yaya.
Let's go, girl.
Ano ba? Anong ginagawa mo dito?
Hinabol ko lang yung baon mo, anak. Naiwan.
Pinapahiya mo ko sa mga kabarkada ko eh. Alam mo ba na hindi alam ng barkada ko at boyfriend ko na mahirap tayo? Kaya huwag kang pa-obvious! Tignan mo nga yung sarili mo! Ang dungis-dungis mo! Iyak-iyak ka pa dyan. Umalis ka na! Umuwi ka na sa bahay!
Babe? Ano to?
Ang yaya ko kasi, baby.
Huwag ka na kasing magsinungaling. Narinig ko lahat ng sinabi mo. Talaga ba? Ganyan mo tratuhin yung nanay mo? Ano? Nagpapanggap ka rin ba na mabait?
Swerte ka nga eh. Swerte ka dahil naramdaman mo na mahal ka ng nanay mo. Swerte ka na may nanay na nagmamahal sa'yo. Alam mo ba? Simula pagkabata ko, isa lang ang hinihingi ko. Yung mahalin ng isang totoong magulang. Yung maramdaman na may isang inang nagmamahal. Pero ikaw, di ako makapaniwalang ganyan yung totoong ugali mo. Di sana kung alam ko lang lahat. Di na sana kita minahal. Di na sana kita pinatulan.
Nay!
Tita!
Nay!
Tita!
Nay, I'm sorry! Nay! Nay!
Tita!
Humingi ka ng tulong.
Kita mo na!
Nay, I'm sorry!
Ano?
Nay! Bumangon ka, Nay!
Tita!
Nay! Nay, gumising ka, Nay!
Tita!
Nay!
Tita!
Buhay pa nanay ko, di ba? Nay! Nay, I'm sorry, Nay! Nay, huwag mo kong iwan. Huwag mo kong iwan, Nay. Nay. Hindi pa ako nakabawi sa'yo, Nay. Nay, gumising ka, Nay. Mahal na mahal kita, Nay. I'm sorry.
Tita! Tita, gumising ka!
Nay! Nay! Gumising ka, Nay! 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 Gumising ka, Nay! Huwag mo kong iwan, Nay!
Tita!
Nay!